Eh, Dol. Dol, may surprise ako sa'yo, Dol. Tignan mo, Dol. Sino yung dala ko, Dol? Kita mo na, kita mo.
Eh, dali ra
Uy, Tina, sorpresa ka ba? Sinabayan ko yung mga batanga mo.
Bata makitaan ka diri.
Grabe ka naman, di. Di mo na-appreciate yung effort ko. Ginawa ko lang talaga to kasi miss na miss na kita.
Ha? Grabe gibuhat nimo no?
Oo nga, sabi ko nga sa sarili ko, gagawin ko ang lahat. Gagawa ko ng paraan para makita ka.
Ano ko mas makitaan ka pa.
Promise, di ako mahuhuli.
Pati nung bangin kina di oh.
Oo nga, ang lalim nga eh. Pero sabi ko nga kanina, gagawin ko ang lahat para makita ka. Nagwo-worry na kasi ako sa'yo, di ka kasi nagchat-chat. Akala ko kung napano ka na dito. Sa G C namin, ikaw lang yung hindi nag-update pa. Ang dami ko tuloy naiisip, pero sabi ko, may tiwala ko sa'yo. Alam kong di mo gagawin yung mga bagay na ikakasama ng loob ko.
Gani no.
Oy, ang sweet.
Kontak man ko sa mga no.
Kailan?
Mo pa ito, bawa ko diri no kay manawag ko no.
Alam ko naman na gagawin mo yan, pero gusto ko ring mag-effort. Ayoko lang yung maghintay. Gusto ko yung ako yung gagawa ng paraan.
Buhat nimo to no.
Oo, kaya nga nakiusap ko sa mga batang mo.
Hangyo sa mga batang hamog.
Oo, nakiusap ako sa kanila. Lahat ng bagay gagawin ko para makita ka lang. Gusto ko nga mag-boarding house yan sa labas, pero di ko magawa eh. Gusto ko din maging laundry girl, yung tubig girl.
Oh.
Lahat-lahat gagawin ko para makita ka lang. Ganun kita kamahal.
Sige, sige na, makitaan ka ba?
Wala bang kiss?
Kiss, kiss.
Eh, ang sweet.
Eh.
Grabe, Dol. Appreciate ko yung effort at tagapaghintay mo ba? Alam mo ba, ang hirap dumaan dito. Pero kinaya niya.
Sinsya mo sa akong ginabuhat diri sulod eh.
Pero pinayagan ko na. Yung bayad ko sa store date, malaki din eh.
Grabing effort sa akong tagapaghintay ba?
Sayang din yun.
Hay! Huwag na huwag kang makukonsensya. Ipagpatuloy mo lang para dito yung bagsak mo sa ilalim. <laughs>
Ay, di ako sa sumbong, Dol ba?
Ay, bigyan na ka. Sumbong sumbong naong. Ilam niya, tubog mong baba mo.
Tuwan-tuwa.
Yan si Pinto, magandang sinyalis yan.
Uy, si Pinto, ano yung sabi ng jowa mo dun sa labas? Ano, nakipaghiwalay ka na?
Basta gawin mo lang yung tama at iwasan yung mga mali.
Ano, itutuloy na natin yung pagmamahalan mo sa loob? Uy, sumagot ka!
Mag-ingat ka palagi.
Wag, si Pinto!